Hello po mga kalaki, magandang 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 alas onse po ng umaga at syempre po sa mga nanonood po sa ating mga vlog ngayon. Hello po, kamusta po, magandang araw po sa inyong lahat. At syempre po sa mga nakatutok na dyan bago po magtanghalian, bago mag-lunch, eto na po ang mga lucky numbers, mga tips at mga numero na ibibigay ko po sa inyo para po ngayon pong araw na ito mga kalaki. Syempre, ngayon pong third week na po ng April, abay, dumadami na po ang mga nananalo mga kalaki. Pero nakakalungkot din, may mga hindi po nananalo. Pero ang importante doon, tinututukan natin sila. Hindi tayo nagsasawa na mamigay ng mga lucky numbers araw-araw. At marami po tayong napapanalo. Yun po ang importante doon. At nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw mga kalaki. Hindi po kami nagsisinungaling. Makikita niyo po mga kalaki na napapanalo natin sila. Malay mo naman this time, ikaw naman ang mapanalo namin ngayong araw na to. Kaya halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? O, nakita nyo kainitan na. Ah, sa bundok tayo mga kalaki. Bundok na ilikod ko. Napakainit po. Huwag po kayong labas ng labas ha. Ako po ay nandito po sa isang park. At syempre po mga kalaki, ito po ang aking ah, ah, kumbaga ay tambayan kapag ganito pong summer mga kalaki. Mas maganda pong lilim-lilim muna tayo mga kalaki. At syempre, bigay-bigay ng mga numero ngayon. Eto po mga kalaki. Umpisahan po natin sa Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po ang ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na agad-agad. Number sixty-three, number eight, number fifty-one, number thirty-seven, number forty-nine, number thirty-three, number fifty-two, number sixty-nine, number seventeen, at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Number twenty, number thirty-seven, number seventeen, number twenty-four, number twenty-eight, number fifteen, number six, at number ten. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang hangin, ang sarap oh. Ito na po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Number thirty-one, number thirty-four, number twenty-eight, number nineteen, number twenty-three, number sixteen, at number five. Basta mga kalaki, kita niyo po yung damit ko, nahangin, no? At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang six digit one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, number four, number fifteen, number eighteen, number twenty-one, number twenty-four, at number seven. At syempre po mga kalaki, six digit zero to nine, ito na po agad-agad. Number five, number three, number four, number four, number six, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre ito na po ang, ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na agad-agad. Narito na. Number eleven, number thirteen, number seventeen, number thirty-one, number thirty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre, yan na po yung mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero, ba, pero bago natin ibigay ang mga numbers sa Pilipinas ng mga six-digit lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki. I-search niyo po Red Parunquin na meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen doon. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart na heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng lucky numbers. Agad dyan, basta naka-follow ka mga kalaki, meron ka nang ilalaban na lucky numbers, magugulat ka, masusurprise ka. Meron ka ng lucky numbers dyan sa messenger mo, i-check mo na lang. At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Lotto, sa National, sa abroad, sa wedding. Abay, ako po ang magbibigay ng tatayaan ng mga numero dyan mga kalaki. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo pag sumali sa aming pa, uh, private consultation. Tututukan kita, alagaan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad ng mga lot- lottery na yan. At syempre po mga kalaki, three days po bago natin palitan. At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko, tatawagan kita, usap tayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin mga kalaki ha. three days po bago palitan. At sa mga sasali po ngayon, ngayon pong third week ng April, patapo, uh, third week na po, bibigyan po kita ng discount mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, abay, sali na. Subukan mo ang galing namin sa lucky number sa private consultation. Baka dito ang swerte mo. Baka kami ang magdadala ng panalo sa'yo. Malay mo naman, di ba? Try mo na. At syempre po mga kalaki, eto na po ang mga six-digit lucky number six forty-two. Kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty-one, number twelve, number fourteen, number twenty-eight, at number thirty-seven. At ito na po ang six forty-five. Number seventeen, number forty-four, number five, number twenty-three, number eight, at number twenty-one. At ito po ang six forty-nine. six forty-nine, six-digit lucky numbers ay number twelve, number twenty-eight, number thirty-three, number forty-one, number forty-two, at number six. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number eighteen, number thirty-four, number thirty-six, number forty-five, number eleven, at number nineteen. At ito na po mga kalaki ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na, number twenty-eight, number thirty, number twenty-one, number fifteen, number twenty-nine, at number fourteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin three days po bago po natin palitan. Huwag na huwag niyo po agad mga kalaki bibitawan. Okay? At syempre po ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, okay, ito po sa mga pamilya, ano to? Arquero. Pamilya Arquero po ng Subic, Zambales. Uy, hello po sa inyo. Ala, gusto kong pumunta dyan. Hindi pa ako nakakapunta dyan. Shout out po dyan sa inyo sa pamilya Arquero po sa Subic, Zambales. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po. Ayan po. Kay Ate Lolita. Ayan po. Lolita Arquero po ng Subic, Zambales. Shout out po sa inyo. Uy, gusto kong pumunta dyan. Imbitahan nyo naman ako dyan. At syempre po mga kalaki, at ang mga tricycle driver naman po, dyan naman po sa may Mindanao Avenue po dyan sa Quezon City. Hello po sa inyo sa, sa Manila yan, Metro Manila. Shout out po sa inyo dyan sa mga to, uh, tricycle driver dyan, jeepney driver, taxi driver. Shout out po sa inyo kila Kuya Freddy at kila Kuya Dante. Shout out po sa inyo. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Kain na po kayo ng lunch. Ako rin po kakain na. At syempre po lakad na tayo rito. Ayan, mainit. Mananalo tayo ngayon mga, kala-, mga kalaki, claim it.